Noong October seventeen, two thousand eleven, nine forty-five p m, dalawang buwan matapos mahuli siya ng kanyang asawa na may kabit, tumawag si Pastor Philip Grandine sa nine one one mula sa kanilang bahay sa Ontario, Canada. Pakinggan natin saglit ang kanyang tawag.
Okay, so tell me exactly what's happened.
I just came home and I was out <laughs> running and my wife was taking a bath, and when I came home, she's in the bath, but she's under the water and she's not breathing.
Okay, sir, did you remove the water from the bathtub?
No, I haven't.
Okay, t- take the moment to do that now, okay?
Okay.
Natagpuan niya ang kanyang Pilipinang asawa na si Anna Karissa Grandine na nasa bathtub na puno ng tubig at walang malay. Ano nga ba ang nangyari sa Pilipinang si Anna Karissa? Ano ang kinalaman ng kanyang asawa sa kanyang pagkamatay? Bakit may nadamay na isa pang Pilipina? Sabay-sabay nating panoorin at mag-comment pagkatapos ng video na ito kung ano ang tingin nyo sa kaso. Kamusta? Ako po si Ces, ang inyong Pinoy Crime Documentaries Tagalog narrator. Ako ay nagbabahagi ng mga totoong crime stories na isinalin sa Tagalog. Kung mahilig ka sa mga true crime kagaya ko, like, share, subscribe sa aming channel. Kilalanin natin saglit ang mag-asawang Grandine. Si Philip Grandine ay ipinanganak noong nineteen eighty-six at lumaki sa Paris, Ontario, Canada. Siya ay graduate ng Theology sa University of Toronto noong two thousand seven. Si Anna Karissa naman ay ipinanganak sa Pasay City, Philippines noong November ten, nineteen eighty-one. Noong nineteen ninety-four, nag-migrate ang pamilya ni Anna Karissa sa Toronto, Canada at noong two thousand six, graduate siya ng University of Toronto ng Bachelor of Science in Biology and Archaeology with honors. Nagkakilala sila ni Philip noong si Karissa ay nasa university pa. Ikinasal ang dalawa noong October two thousand eight. Si Philip ay nagtatrabaho bilang pastor sa Ennerdale Road Baptist Church, samantalang si Karissa naman ay isang insurance underwriter. Noong unang mga taon ng kanilang kasal ay mukhang okay naman ang lahat at masaya sila. Matapos ang tatlong taon na pagsasama bilang mag-asawa, sa wakas ay nabuntis na si Karissa. Ito ay ang kanyang pangarap na maging isang mabuting ina at sobrang excited na siya sa paglabas ng kanyang anak na tinawag niyang Jelly Bean. Hanggang sumapit ang taong two thousand eleven, si Philip ay twenty-five taong gulang at si Karissa naman ay twenty-nine. Nayanig ang mundo ni Karissa nang malaman na may kabit si Philip na isang kasamahan sa simbahan, si Eileen Florentino, thirty-six years old, na isang Pilipina rin. Akala ni Karissa na magkaibigan sila ni Eileen at nakaramdam siya ng betrayal sa dalawa.
Natuklasan ni Karissa ang lihim na relasyon ng dalawa sa pamamagitan ng mga mensahe sa Yahoo Messenger ni Philip. Nakikipag-chat si Philip sa kanyang kalaguyo sa basement ng kanilang bahay o kapag sinasabi niyang lalabas siya para mag-jogging. Kinumpronta niya si Philip at nagpadala rin siya ng mensahe kay Eileen sa Facebook. Sinabi ni Karissa na papatawarin niya ito kung ipapangako niyang tatapusin ang relasyon nila ni Eileen. Sinabi naman ni Philip na ititigil niya na ang kanilang relasyon. Sa pagkakataong ito, humingi sila ng tulong kay Stephen Hatfield, isang pastor sa kanilang church, para sa marriage counseling. Nag-resign si Philip sa pagiging pastor at nagtrabaho as a senior nurse sa isang retirement home. Ngunit sa loob ng ilang araw, muling nakipagtalik siya sa kanyang kabit sa kanyang kotse. Nahuli rin si Philip na nanonood ng malaswang panoorin sa online at naghahanap ng mga lokal na escort services. Kaya't napilitan si Karissa na maglagay ng filter sa computer upang mapigilan ang kanyang access. Hanggang sa dumating ang October thirteen, two thousand eleven. Nagreklamo si Karissa ng pagkahilo, nausea at disorientation na tumagal ng twelve hours. Sa sobrang pagkahilo niya pa nga ay nalaglag siya sa kama. Kinabukasan October fourteen, lalong lumala ang kanyang sitwasyon matapos sa makailang ulit na pagsusuka. Dinala siya ni Philip sa Saint Michael Hospital at agad na tinest ang dugo. Sa mga test, wala namang nakitang abnormality at healthy naman silang mag-ina. Habang nagre-recover si Karissa, lalo siyang naging confused at tila walang maalala sa mga nakalipas na araw. Tinanong niya si Philip kung may binigay ba siyang pill sa kanya at tumanggi si Philip at sa kalaunan ay lumabas na ng ospital si Karissa. Hanggang sumapit ang katapusan ng buhay ni Karissa. Noong October seventeen, two thousand eleven, dalawang buwan matapos madiskubre ni Karissa ang pangangaliwa ni Philip, tumawag si Philip sa nine one one at nagpapanik ito. Sinabi niya na siya ay nagja-jogging at naliligo raw si Karissa sa banyo at nang umuwi siya nadatnan na raw niya na nasa ilalim na ito ng tubig at hindi na raw humihinga. Nang tanungin ng operator kung sinubukan niyang alisin si Karissa sa bathtub, maririnig na may mga splash ng tubig at sinabi niyang hindi niya kaya ito at sobrang bigat at madulas pa. Nang dumating ang paramedics, na-surprise raw sila dahil hindi man lang sinubukan ni Philip na i-drain ang tubig o kaya naman mag-attempt ng C P R. Kalaunan ay namatay din si Karissa sa ospital kasama ang kanyang anak sa sinapupunan. Noong October eighteen, two thousand eleven, dinala si Philip sa police station para sa pangkaraniwang pagtatanong at nirecount ang pangyayari.
Ngunit sa kabila ng mga hinala ng mga pulis, wala pa silang sapat na ebidensya para kasuhan siya. Ang kapatid naman at nanay ni Karissa ay nagbigay ng statement sa mga pulis at sinabi raw ni Karissa na natatakot daw siya kay Philip. Sinumbong niya ito nang makaranas ng pagkahilo at hinihinala niya na may inilagay ang kanyang asawa. Sa autopsy, nakitaan siya ng mataas na level ng sedative na lorazepam na kilala sa pangalang at sa kanyang sistema. Pero hindi naman raw ito pinrescribe ng doktor sa kanya. Ang gamot na ito ay may sintomas na nagdudulot ng antok, sedasyon at pagkahilo. Matatandaan na ang dating pastor ay nagtatrabaho din bilang isang nurse at maaaring mayroon siyang access sa pills na iyon na ayon sa mga pulis ay ginamit upang lasunin ang biktima. Sumapit ang May two thousand twelve, anim na buwan pagkatapos ang pagkamatay ni Karissa, inaresto si Philip at kinasuhan ng pagpatay na may unang degree. Siya ay sumailalim sa house arrest sa bahay ng kanyang mga magulang habang hinihintay ang kanyang paglilitis. Ayon sa pulisya, ipinapakita sa mga record sa computer ni Philip na isang linggo bago ang insidente, ang account ni Philip sa isang searching site ay ginamit sa isang forum upang magtanong kung ang one hundred milligrams ba ng dosis ng at magiging fatal. Ang salitang autopsy ay hinanap kasama rin ang word na toxicology. Nang maglaon, nalaman na habang pinaplano niya ang burol ng kanyang asawa, patuloy siyang nakikipagtalik sa kanyang kalaguyo at habang ang kanyang asawa ay namamatay, hindi siya nag-jogging noong araw na iyon at nasa telepono lang siya kasama ang kanyang kalaguyo. Ipinahayag ng mga eksperto na nilagyan ni Philip ang banana smoothie ni Karissa ng pills ilang araw lang bago ang kanyang kamatayan. Pero hindi raw ito naging sapat noong una upang magdulot ng overdose, ngunit sapat upang magdulot ng pagkaantok at kalituhan. Noong October seventeen naman, araw ng kamatayan ni Karissa, pinilit niyang maligo ang kanyang asawa pagkatapos ay itinulak di umano ang kanyang ulo sa ilalim ng tubig o pinayagan na lang ang gravity na gumawa ng natitirang bahagi ng pagkawala ng buhay ni Karissa. Sa umpisa ng trial noong two thousand fourteen, nag-not guilty plead si Philip. Sa trial, naging witness ang ina at kapatid ni Karissa at pati na rin ang dating pastor na nag-marriage counseling sa kanila. Humarap rin sa trial ang kabit ni Philip na si Eileen Florentino. Nagpatotoo si Eileen Florentino na sinabi sa kanya ni Philip na siya ay lumabas para mag-jogging noong oras na iyon. Sabi rin ni Eileen na bago pumanaw si Karissa, umiyak si Philip nang mapilitang magbitiw sa kanyang posisyon bilang pastor dahil sa pagkalantad ng kanilang relasyon. Sinabi niya na madalas nitong sabihin na gusto nitong tumakas kasama siya, ngunit sinabi ni Florentino na hindi niya akalain na seryoso ito. Nang tanungin kung bakit ipinagpatuloy niya ang relasyon kay Philip, sinabi ni Eileen na nais niyang maging nandyan para sa kanya at itinuturing pa rin siyang kaibigan.
Habang nagtatrial, marami pang nakuhang ebidensya para idiin si Philip. Napag-alaman na noong October seventeen, araw ng kamatayan ni Karissa, mula six A M hanggang five P M, nagpalitan si Philip at ang kabit nito ng halos two hundred seventy-five mensahe at hindi pala ito nag-jogging kundi nasa bahay lang. Nasa harap rin siya ng computer at nag-login sa temporary password para makalogin sa malalaswang online na panoorin. Ang hindi alam ni Philip, kahit magbura siya ng history or mag-uninstall, mayroon pa ring record ang filter system nito. Noong Enero two thousand fifteen, si Philip Grandine, twenty-nine years old ng panahon na yon, ay nahatulan ng manslaughter at ipinataw sa kanya ni Superior Court Justice Robert Clark ang parusang hindi hihigit sa labing limang taon na pagkakabilanggo. Sinabi na hindi raw nagpakita ng emosyon nang siya ay matagpuang guilty sa manslaughter sa pagkamatay ng kanyang asawang si Karissa. Bagaman hindi napatunayan na siya ay nagplano na talagang patayin si Karissa ng gabing yon, naniniwala ang hukom na balang araw ay pinlano niyang patayin ang kanyang asawa. Sinabi ng hukom kay Philip na si Karissa ay mabait, mapagbigay at maaalalahanin. Siya ay minahal ng lahat maliban sa isa na dapat siyang pahalagahan ng higit sa lahat. Ikaw, kung hindi ka masaya, ay kailangan mo lang gawin ay iwan siya. Samantala, niyakap ng kapatid ni Karissa ang isang litrato niya at umiyak habang ipinipilit ng hukom na ang mga aksyon ni Philip ay umabot sa kalaliman ng kasamaan na hindi kayang isipin ng sinuman na may tamang pag-iisip. Pagkatapos ng hatol, sinabi ng ina ni Karissa na si Maria Darwin na hindi nakitaan ng pagsisisi si Philip. At sinabi niya na bilang isang ina, hindi ko kayang ipahayag ang pagkawasak at kalungkutan na dulot ng karahasan na ito. Ang nakakapangilabot na aksyon ni Ginoong Philip Grandine ay ipinagkait ang buhay ng aking anak at apo. Inalipusta niya ang propesyon ng nursing, binigo ang kanyang mga pangako at winasak ang aming mga pag-asa. Pitong buwan nang lumipas, ang Ontario Court of Appeal ay ibinasura ang unang conviction dahil sa mga pagkakamali sa instruksyon ng hurado at nag-utos ng retrial. Si Philip naman ay pinalaya sa piyansa at ang tanging restrictions lang ay manatili siya sa bahay maliban na lamang kung siya ay kasama ng alinman sa kanyang mga magulang. Ang magulang niya rin ang nagbayad ng piyansa na nagkakahalaga ng three hundred five thousand dollars o mahigit kumulang seventeen point five million pesos sa kasalukuyan. Noong Pebrero two thousand nineteen, napatunayang nagkasala ng manslaughter sa pangalawang pagkakataon matapos ang retrial. Inapila na naman ito ni Philip at nakapag-bail ulit ito habang pending pa ang appeal. Sinabi ng mga lawyers niya na walang direktang ebidensya at hindi alam ni Philip na may ininom ang kanyang asawa na gamot. Dumating ang January twenty twenty, si Philip Grandine ay sa wakas ay nasentensyahan na ng pinal na hanggang fifteen years in prison.
Pinagtibay ng Court of Appeal na ang hatol kay Grandine at sinabi nilang wala ng dahilan upang baguhin ang sentensya na itinuturing nilang akma at makatarungan sa lahat ng mga pangyayari. Sa kasalukuyan naman, as of March twenty twenty-five, si Philip Grandine ay nananatili sa isang federal penitentiary sa Kingston, Ontario, Canada at nagsisilbi ng kanyang labing limang taong sentensya.